Hello, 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 hello. Good morning po sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nanonood sa akin. Ah, may nagpaabot sa akin na katanungan. Sabi, paano daw kilitiin ang isang babae? Kung paano daw pakiligin? Halimbawa, kung saan, kung saan mo daw siya pwedeng unang halikan. Ito po ang ating pag-uusapan mga idol. Sana po ay magustuhan mo ang ating topic. Una muna sa lahat, kahit gaano kaganda yung isang babae, ikaw na lalaki, huwag ka gaanong, ano, huwag ka gaanong gigil na gigil. Kasi pag gigil na gigil ka na lalaki, hindi mararamdaman ng babae ang effort mo kasi ang hawak mo sa kanya, ano eh, pwersado. Tapos ang halik mo sa kanya, diin na diin. Kaya hindi niya gaanong ma, hindi niya gaanong ma-appreciate. Pero umpisahan mo sa dandahan lang, parang hindi dumadapi, parang hindi, hindi gaanong dumadampi ang iyong bibig sa mga bagay-bagay kung saan ka mag-umpisa. Doon siya parang, doon parang hahabulin niya yung ano mo. Parang habulin ka niya, hahanapin ka niya kasi yun parang ano to, ganito. Hindi, hindi niya parang kikiligin siya ng gusto kasi sabi, parang, parang bibitinin ako dito, parang ganon. Pero yun, laro mo lang yun para siya ay magiging aggressive. Makikita mo na na kinikilig na siya. Tapos maramdaman mo na yung kanyang kapital medyo kakaiba na. Eh, hanggang tumatagal, lalakas-lakasan. Anuhan mo na, pipirsa-pirsahin mo na yung diskarte mo. Kaya yung puhunan mo, malapit-lapit mo nang i-deposit sa kanyang kapital. Pag naramdaman mo na yung puhunan mo buo na, eksakto na, at saka yung kapital niya handang-handa na lagakan mo ng puhunan, lagakan mo na. Doon mo ma, doon niya ma, doon niya talaga ma, ano, doon niya mapipil napakaganda yung ginawa mo kasi hindi mo siya agad-agad na pinuwersa eh. Dinaan mo siya sa santong dasalan, kung sa, sa sabi-sabi, santong dasalan. Hindi mo siya dinaan sa santong paspasan. Kasi kung santong paspasan ang gagawin mo, magtataka yung babae, ah, saan na siya? Tapos na pala. Nakadeposit na pala. Pero kung antayin mo yung kapital niya, yung kapital niya medyo handang-handa na, nalagakan mo ng puhunan, i-deposit mo na siya. Pag na-deposit mo na, automatic yan. Pasok na pasok agad yung puhunan mo. Kapit, ya sa kapital niya. Pag pumasok na yung puhunan mo sa kapital niya, lalago na yun. Kaya pag wi-withdrawin mo sa sunod, maka-withdraw ka na ng isa.
isang pangalan, lalaki man o babae. Kaya dyan po tayo nagtatapos, mga idol, sa ating topic, slowly but surely. Thank you po. Good day, good night, good evening sa lahat ng mga nanonood. Yan po ang kasagutan ko po sa tanong ng ating kaibigan na nagsusubscribe. Salamat.